Mang Boy! Ay, sorry. So guys, nandito nga tayo ngayon sa relo ni Mang Boy, no?
Original si, ano yan?
Ah, kailangan itutok para makita ang pangalan.
seven hundred twenty-six. Ito yung master, oh. Ayan yung master.
Mang Boy, ito, super laki. Magkano ang ganito?
four five.
four thousand five hundred ito yung na, na-adjust yan. Ito guys, oh, may nagtuyok-tuyok din, oh. O, di ba? Nagtuyok-tuyok siya dito.
May bawas pa konti.
Tapos ito din.
three two lang.
Ito, Mang Boy, magkano ganito?
Pag
Busy na ngayon. Ito guys, oh. Oh, kung sinong gustong bumili, pumunta lang dito kay Mang Boy, ha? Maraming mapagpilian dito. Ayan. Alam mo dito guys, si Mang Boy sa I D, si Mang Boy ay sumikat lang yan dito sa YouTube, sa mga vloggers. All pinapaypayan pa. Nasaan yung assistant mo, Mang Boy?
Umechas.
Ano ko ano yun?
Alam mo na yun?
Hindi ko hindi ko gets kasi.
Ayan na, ayan na.
Ay, paypayan mo sila.
Pay, pay na rin.
Paypayan mo. Ito tayo, aray ko. Ito si Mang Boy, magkatabi lang sila ni Kuya Dodong. Ayan. <laughs> Eto, magkakatabi lang sila. Mayroon pang isa doon. Ayan. Hi, Kuya. Hello po. <laughs>
Oh. Aviator.
Hi, Kuya.
Aviator.
Ha? Up. Ah, vlogs po. Vlogs po. Mag-hi po kayo. Shout out po. <laughs> Salamat. Ha? Ah, kanya-kanya na silang pamili, guys, no? Hindi pa masyado maraming tao ngayon dito sa ano kay Mang Boy.
Wala.
Ano, na, napakamot si Ma'am sa ano ah. Mang Boy, na parang napakamot si Ma'am sa ulo niya. Bakit ba? Baka sobrang mahal.
Eh, dali, dali sa kabila.
Plastic lang siya po. Ano yan? Original? Hindi naman. Magkano daw po ganyan? Mm.
Tatlo libo binigay ko na.
Ah, tatlong libo.
Yun naman na.
Tatlong libo daw guys to. Ma Mang Boy, magkano daw sabi ni Ma'am? Oh?
Ito, two five po.
two five. Ito po yung kinakaskas ma'am sa simento.
Hindi yung kinuha ko pero iba yung kulay.
Ayan po yung kinakaskas.
Nawa na yung mga rose gold eh. Yung mga gold.
Magkano ganito?
May mga lakta na, alam mo na yan ha.
Mang Boy, magkano yung kinakaskas mo na relo?
two eight.
two eight daw po.
Ganito sa kanya pero yung kulay gold dito.
Nakuha na eh.
Golden.
Design.
Ito si Mang Boy, kahit uminit, umulan, nandito pa rin siya lagi.
Bachelor Constantine. Breathing.
Ay, ito bago. Ito mga ganito, Mang Boy, magkano to?
two five, Philippine.
two thousand five hundred to guys, oh. So, ang daming mga magagandang relo dito ng pambabae. Ito, mayroon ding medyo maliit. Ito.
Oh.
Ito yung kinakaskas sa simento na hindi magasgas, oh.
two eight, stop five. Nahulog na.
Ito din, may kulay black. Kaso medyo mabigat lang siya.
Hindi makako, ano,
Yan, unti-unti, no? Nagkabayaran na nga sila. Dalawa pa lang relo, couple yung binili ni ma'am. Magkano, magkano ang dalawang relo mo, Ma'am Boy?
six thousand.
Ah, six thousand, tag three thousand, five, three thousand ang isa.
Ay. Morning.
Morning!
Boy, ayoko na nito. Yun na lang, kunin ko na yung dati ko.
Ano sa'yo dati?
Saan dati? Ops, dandahan.
Ah, hindi ko na kukunin yung dalawang daan. Sige, sa'yo na yun.
Pwede pa yung panigarilyo pang kape.
Ha? Ha?
Pang kape.
Paggabi, may dalawang daan nga ako, kinuha ko lang. O kaya yung... Ano ba yan?
Philippines nine.
Ay.
three five nine.
Magkano?
three five. two five na lang.
Ang babae, ano ba? Eh, ganun ba yan?
Unisex.
Parehas lang yan?
Ito yung pambabay.
Ayan, pambabae.
Wala na iba eh. Ano na.
Yung ano ganito mo, ay. Magkano ganyan, boy?
Alin?
Ito kaya magkano?
two five po. two five po. Yan yung mga pinupukpak ko. Ito.
Kuya Dodong, himala, magkatabi kayo ni Mang Boy ngayon.
Ah, oo.
<laughs> Ito din yung mga relo ni ano, Kuya Dodong.
Eh, mga legit na yan, mga original na look.
Ha?
Oh. Itong mga ganito, mag... Ay.
Dalawa na lang yan.
Ito yung pangalan.
Oo.
Original ba to, kuya?
Oh, original yan. Invicta.
Ah, Invicta.
Lublob mo sa tubig, eh.
Tapos di battery lang siya.
Oo.
Kahit na mabangga ka, di na,
Ito din, oh.
Ayan, Unisilver. Original din yan.
Unisilver daw to. Magkano naman ganito po?
five hundred.
five hundred lang. Mura lang, ah.
Oo.
lublob mo sa tubig, di papasok.
Ayan, Seiko. Original din yan.
Original. Ayan, oh, may mga pangalan. Itong mga ganito, magkano?
four hundred.
four hundred na lang.
Oo, oh, original yan. Kaso mga sikanan nga lang.
Oo. Pag mga second hand. Pero maganda din naman mga second hand, kuya.
Oo, oh, ay, sus. Yan, nakikita mo ngayon, mga bukas, wala na yan.
Ito din, oh.
Magkano sa ganito?
Magkano daw sa ganyan?
five hundred, oh.
five hundred.
Automatic yan.
Wala nang bawas?
Hindi.
Bawas daw.
Oh, fifty lang bawas, four fifty. Kasi isang daan lang hinihingi ko dyan eh, bawat isa.
Hmm.
Hindi naman ako magpapatubo ng wala.
Ito, maganda din, ah.
Eh, galing ahensya ho yan, mga nakasanla yan. Galing ahensya.
Ay, original siya.
Oo, oh, original.
Tapos, binibili mo doon, binibenta mo.
Oo, eh, niluluti ko, binibili ko.
Hmm. Maganda talaga pag mayroon tayong mga relo.
Sa ganito?
Ha? Ay, Invicta ho yan. five hundred.
five hundred din ang Invicta.
Ano to, original din?
Ah, oh, original ho yan. Ito yun.
Unang bunot.
Pwede ba sa lalaki?
Ah,
Pwede ba daw sa lalaki? Alam ko pang babae lang po yan.
pang babae ho yan.
Kasi may ano eh.
Ito, panlalaki yan.
Oo. May design po kasi, ma'am.
Kaya nga, may ano.
Mm. Ito, original din to relo.
Oo.
So itong ano niya, hindi na, hindi ito
Fossil yan, alam ko po.
Oo.
kumukupas?
Ah, hindi ho. Matagal yan. Taunan yan.
Pwede ang battery?
Hindi, original battery niyan. Hindi pa ito ah.
Ah, kaputol sa likod.
Oo.
Ayan,
Panlalaki ba yan?
Oo, oo, ito oh.
bibili na naman si kuya.
Ano, ano, ano?
Kumukupas din.
Dito ba, isa ko ba?
Eh, wala na eh. Wala na akong puti eh.
Magkano yung bili ni kuya? Ayan. Yun yung magpaputol.
Mga bago po, ito, mga
Ito guys, mabenta talaga dito guys, no? Kasi ano, napapanood, napupuntahan ng ating mga customer kasi nanonood sila sa YouTube. Kaya mabenta yung relo ni Mang Boy. Nakailang customer na si Mang Boy.
Wala na.
Reverse na lang. Yung kinuha ko na nakaraan.
Ah. Wala na, nakakuha na ka, napakyaw ng ano eh.
Kanina? Kanina lang? Kanina pa sana ako eh.
Eh, yung lang. Ito, eight hundred na lang.
eight hundred daw yun, tinatanong ni ma'am.
One eight. Ito, Imperial, ano? Bachelor Constantino, vintage.
To, patuloy pa rin dumadating kasi kanina may namimili. Ayan, magkano yan?
two eight lang po.
two thousand eight hundred.
two thousand.
Uh, si sir nga, malayo pang gibiyahe ni sir.
Ah, ikaw yung...
Ayun sir, oh, mutuyok-tuyok oh, yung malaki.
Hindi talaga madaig-daig. Ang putya, walang laman yung isa. Ikaw, punong-puno.
Oo, punong-puno. Ganyan si Ma'am Boy. Mm.
Klase talaga.
Siyempre,
Talaga to, no? Eh baka mandag talaga eh.
ibang-iba yan.
Malupit talaga. Okay na.
Oy, kapatid ko yan. Ma'am Boy. Oy, kapatid ko yan.
Eh, ano pa si Ganggang, may bodyguard eh.
Ah, siyempre. Driver ko yan ngayon, kapatid ko.
Wala eh. Pero namin, sir.